Oo, ang takbo ng pag ano. Isang release lang dyan.
Kaya may kurbada dito, parking area to.
You know, train. Ang haba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, medyo marami-rami kami ngayon. Sunday ride. Let's go.
Gara, ano? Sabi ko nga sa'yo, hindi tayo pwedeng dumikit sa kanila eh. Parang BMX yung bike natin.
Nakita mo na si Nilo. Brother Richard.
Kita mo si Nilo, tapos mata mo.
Sige.
Ah,
Bakod, dito.
oh, bakit?
Sige, dito kami.
Balik.
<laughs> Bird, ano pala ka? Bird. Richard, may pasok?
May pasok sa round.
A few moments later.
Yun eh.
Oh, sa ice.
Sa freezer yun.
Freezer.
Kaya
Malagyan ng lamig doon sa... Ikaw nga lagyan ng hangin sa tiyan mo.
Hindi, pagka inimbalsa mo na, iimpis yun eh.
Pag di ba, balsa mo.
Impis yan pag naibalsa mo na.
Hindi, siyempre dito, inimbalsa mo na yun.
hindi naman yata inimbalsamo yun eh.
Hindi naman yata uso balsamo dito eh.
Siguro.
Balsa mo dito?
Eh, sabi ni ano, di ba?
Yung Muslim lang, wala.
Eh, sabi ni
Hindi, 24 oras mangangamoy na
Oo, kasi
24 oras, hindi lusaw katawan no?
yun.
Nangamoy yun.
Silo, di ba? Sabi, possible it is one embalming.
toxic. Oo.
Possible embalming.
Kasi autopsy, ano nga eh, kuha na ng result yun
Embalsam mo yun?
Balsa mo 24 hours yun, mag ano na yun ang katawan.
ano talaga eh.
Sisingaw na yung amoy, lalabas na yung amoy na.
Sabi hindi na daw nag-decision ng ano na wala ng viewing kasi daw hindi na magarating na ng ano ni Joe. Hindi na magarating na ng katawan, lumubo na lumubo daw ang tiyan.
Lubo.
Na-deform na.
Oh.
Ilubo naman talaga yun.
Parang ano yun, parang yung nalunod ba? Yung nalunod, parang ganun ang ano ng nalunod eh. Lumubo ng lumubo.
Kung ano, Bisaya na nato, nibutod ng tiyan.
Na!
Ayo, linti gitu. Tuod.
Pwede ka naman mamaya, dalawin ka ni Joe.
Lagi nga eh.
Doon na nga natutulog yung kilamil eh.
Putik na yun. Ando na nga.
<laughs>
Ando na si Joe nakatira sa ano eh.
Yate. Sabi nga ni Ilongga, yate eh.
Kahapon, di ando na ako sa loob.
Yung beres nga eh. Nangingi si Basbalas na ano, ng,
Pumasok si Gaspar. <laughs> Gaspar, ba't may sigarilyo dito? Sabi ko, kanina ko panamo yan, kaya huwag mo nang pakialaman dito si Joe sa loob. <laughs> Wala naman sigarilyo.
yeah, may sigarilyo na yun sa loob pag pumasok ka.
Hindi po ano, dapat buksan exhaust mo.
May dikit na yung sigarilyo sa ano, sa kumot mo.
<laughs> Tapos yung amoy ni Joe sa katawan, lagi yung amoy.
Eh, ano mo yan ba eh, sigurado.
Mga kumot yan, tinapon mo na.
Mamimiss. Mamiss mo yan.
Tinawa, ha?
Tinapon mo na.
Andyan.
Di, ando pa rin amoy kasi nandiyan yung mga gamit pa niya eh.
Tapon mo!
Yung ano niya, higaan niya, yung bed niya, ano niya, foam, pinatapon ni Mustafa.
Higaan, yung pong, itapon mo na. Oh.
Yung pangalan yung putik na yun.
Ruben Padilla, baka si ano yon, si sino yun? Ang ano ni Catherine.
Dito.
Ruben Padilla.
<laughs> Dami pangalan yun ah.
Yung lakad niya. Ruben Padilla talaga.
Alam na alam mo si Obes, marites ka rin ha. <laughs>
Katrin ka pa.
May pakatling-katling ka ha.
Yun.
Ito yung una, binigyan ako ni Alan eh.
Sabihin mo sa anak ko, ito yung anak ng camel. Oh. <laughs>
Anak ka ng kami.
Yan isa, oh.
Kita mo dyan, Renz?
Na wala mong magawa sa Cebuana yan. <laughs> Kaya pa ba? Ina Bisaya, nakatapat mo pala eh.
Pwede.
Hindi mo pala kaya daw eh. Kaya pa ba? Sa bunganga yung Bisaya.
Yun na.
Bastos, bastos. Kaya mo pa ba? Baka pag kinukulang ka naman. <laughs>
Alright.
Malayo, malayo na ito. Ano namin, trabaho.
Wala naman yung malaki doon eh, yung sa taas.
Yung mga to, parang sa pagkuha na dyan.
Oo. Pag ano yun, walang nang ano yung mga yun.
Tinitingnan ko parang hindi ko nakaintindi. Kubaran ko kaya to.
Yung mga pinalom.
Eh.
Malom ni.
Kubara, kubara ko, kubara ko natin.
Oh, ni malom.
Takbo talaga.
Ah, ganun, nakagis na yung ugali nila. Yun, ano.
Wala pa makita yan, nakatuko ko lang kasi yung ano, no? Takbo si Coco.
Kaya nasa
Oo.
Ay, train, oh.
eh, train, no?
Pinaina na ni.
Ayun oh!
Train, train, train. Ginagawa ng train.
Lagyan sa likod, ha?
Yun oh, train. Ang haba.
1, 2, 3,
Nakita din kita sa wakas.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
The first time.
Hindi pala ano, pampasahero yan eh.
Cargo yan, cargo.
16, 27, 28, 29, 40,
Aba talaga binilang ah.
Takbo niya, patras, no?
49, 50, 51, 52, 54, 55,
Oh, yung ulo nasa hulihan. <laughs> Wala na. Wala na. Yun oh.
Yan.
Yan yung nakikita doon sa ano natin. Nakita ni si Joe na nakakita niyan dito na sabi sa akin, hindi, yung train, oh. <laughs> Oh, ang takbo ng pag ano. Isang train, isang release lang dyan. Tatambahan din ng train.
Yung ulo na sa hulihan. Alin to? <laughs> Tutuwa yun. Ay, ulitas. Saan? Ano sa yung ano? Yung pa.